I don't curse, but I'm so hyper. Like, natatawa nga ako kasi may mga post sa Moira at saka sa lahat ng concerts na parang lagi ako may solo shot sa social media. Yung parang, imbis na doon nakunan nila yung concert, kinukunan ako doon sa system.
Bakit animated?
Medyo animated ako. And, you know, I dance, I, I, I feel the concerts. Yung, yung very, sabi nga nila, very ano nga raw, entertaining to direct. Kasi nga, like, they see me groove, they see me, um, when I, especially when I do the lights, I do the ganyan. So,
May dance mo.
but I'm so hyper. Sometimes, well, I, not, I shout because it's loud. Sa live events, maingay eh. So I'm super loud sa com. Pero, pagka may nangyayari ng mga glitches, lagi kong iniisip, tayo lang may alam nito. So move forward and do something else. So I adjust on the spot.